Ngayong araw nga guys ay magpapalit tayo ng front wheel bearing dahil nadurog tayo. Nadurugan tayo, nalubak ko na malalim. Nung chinek ko ito, ang lakas ng alog. Pero hindi ko na i-D I Y ito guys kasi may lakad ako, bigla ang lakad, kaya dadalhin na lang natin sa shop. Kaya let's go!
Okay lang kuya, videoan ko.
Basta wag ako.
<laughs> Pang-upload ko lang. I-D I Y ko sana, wala na akong oras. Gagamitin ngayon eh. Parehas eh, lakas ng alog eh.
Naku, hindi na na, naiwan na.
Naiwalay na.
Naiwan na.
<laughs> Na sobrang durog.
Naiwan na yung ano. Durog na.
Durog na durog. Humiwalay na. Durog na durog ah.
Ayun na, corona. Kaya. Kaya kaya.
Naiwan na yung housing niya.
Boss, hindi na po yan isa ko.
Yun, buti na lang, di ko D I Y.
Eto yung kapartner na iwan, oh. Ang diskarte nila, wineldingan na lang. Buti na lang di ako nag-D I Y. Umiwalay yan, ganyan. Umiwalay. Durog-durog. Buti na lang pala, di ako nag-D I Y. <laughs> Yari sana ako. <laughs>
Dadalhin mo rin dito gulong.
Kaya nga. <laughs> Eh, bigla ang may lakad ako, kaya dinala ko dito.
So guys, ganito yung ginawang diskarte ni Kuya. Nakasalpak pati yung ehe. Tapos sabay para hindi sumala yung bushing sa gitna. May bushing kasi sa gitna yan guys. Kaya pag sumala ka dyan, medyo mahirap itama. Kaya sinabay niya. Ganyan ang diskarte niya. Kanya-kanyang diskarte lang guys kung saan kayo mas maadluan. Saan kayo mas madadalian.
Tapos na.
Andyan, parang nakita ko dyan sa ano.
Magkano lahat kaya?
Doon na lang.
Ah, ah, sixty lang.
sixty lang labor.
Mura lang pala.
Pamasama loob mo.
Hindi pa ako napagod.
So yun guys, ito na yung nangyari sa bearing natin. Oh. Durog na durog. Humiwalay sa housing. Oh, ito guys, oh. Ayan, oh, humiwalay. Kaya ang ginawang diskarte ni Kuya yan ay wineldingan niya yung housing para lang maitulak palabas. Kasi humiwalay na eh, durog na durog talaga, oh. Yan, plano ko pa naman sanang i-D I Y. Kung din-D I Y ko yan, yari ako. Mamumblema ko sa housing, hindi ko matatanggal kasi humiwalay na nga siya. Ayan, oh, durog na durog. Buti na lang nagmamadali ako kaya hindi ko siya na D I Y. Dinala ko na lang siya shop. So yun lang guys. Huwag niyong kalimutan mag-follow at pag-subscribe sa aking YouTube channel. So hanggang dito na lang guys. Thank you.